Hi guys! Tara, kain po tayo guys ng spaghetti. Nagugutom na ako. Spaghetti naman nga yung kainin natin ngayon. <laughs> Para iba naman, oh, diba? <laughs> Kain po tayo. Titinda kami guys, yan eh. Ayan, may, tin may tira pa kaming tinda. Ayan. Pero konti na lang po. Ayan. Lipat kami ng ano, ng ibang lugar kasi mainit po sa pwesto na namin. Ayan. Kain po tayo. Mm. May bibili. Ah, may bibili po. Ayan po muna tayo. Pera po.
Ice candy. Ice candy po tayo.
Ang kwenta. Yan. Ayan, ayan, ayan. May bumili. Ayan. Kain ulit. Oh. Ayan. Sarap ng talaga. <laughs> Masarap na spaghetti.
Kita ka?
Ako sa'yo, kumakain ka ng ano. Ah.
Kakita na.
Kumakain ng ice candy.
Hmm.
<laughs> Pera po.
Hmm. Mabakal.
Pera po.
one hundred.
Mainit pa po. May gusto po. Maputi lang po. Oo, oh, may gusto po.
Parang iba pandesal mo sa dati nakapwesto rito.
Ay, hindi. Saro lang po yan.
Ha?
Saro lang yung timpla sa dik. Parehas lang kami. Pero po. Kaya pala siguro sa pagluluto. May kaibaan. May toasted, may dili. Ako kaya may toasted, may dili.
Isa lang kayo yung pumepwesto dati rito.
Apo.
Hmm.
Tetext niya lang ako.
Masarap ang...
Parehas pa yung tinapay namin.
Ha? Ha?
Tetext niya ako pag ubos na siya.
Parehas ang tinapay namin.
Alas lang po yun. Ano po?
Isa lang ang pinagagalingan niyan.
Pati na iba.
Ano? Kwenta po?
Parang lang. Yung isa kasi yung malaki gulong, iba yung lasa.
Ay, iba yun.
Ah, hindi nyo kasama
Hindi,
Ay, hindi po, hindi
yon?
hindi namin kasama yun.
po namin kasama yun.
Hindi.
Ibang grupo yun.
Ano yun?
Daan doon sa talyer tuwing umaga.
Oo.
Ay, hindi po. Sa green ganyan ng ano. Ganitong kulay. Yan. Tama ito.
Eh, ganyan din ang kulay. Green, green.
Hindi. Ah?
Green din sa blue.
Ay, baka iba naman yun. Baka may isa na klase.
Pag yung nihanahapunan na, minsan kasi di mo na ubos.
Tama yun.
fifty nilagay mo, forty.
forty. Kasama na ito. Ay, sixty pala. <laughs>
Tagal mo na para di ka na magsatot.
Ah, sige. Dagdagan ng dalawa.
Ano lasa niya sa tinapay niya?
Ito po, ay.
Walang kuhan, parang walang margarin.
Ah,
Tapos,
Dito na lang po.
tapos ang kwan niya, pagdating ng hapon, lalo na hanginan, hindi mo na isara plastic.
<laughs> tigas na.
Matigas na.
Bubukulan ka na pag pinagbukulan.
<laughs>
Eh, dapat anong kulay talaga nahanginan? Maski malambot ganyan pag nahanginan.
Hindi, ba, ba't yun binibili ko nga ng kwan dito? Kaya nga, tinitingnan ko, kako na iba yata kako ang motor.
Ah, sa bagay.
<laughs>
Ah,
<laughs> Basta ganitong
hindi.
Okay ako noon eh.
kulay.
Ang nangyayari kasi, kahit pasingawin mo siya, saka kinabukasan, hindi pa masyado
Hindi. Oo.
Ito nga ni
tumitigas.
Oo.
ano namin minsan.
Yan, ganyan din yan.
Hmm.
Hindi yan titigas.
Di, depende po sa luto. Pag medyo tostado, matigas talaga agad. Pagka maputi-puti,
Hindi tostado, hindi masyado katulad ng timpla pandesal niya.
Oo. Oo.
yung isa.
So, super tigas yun.
Hindi namin kagrupo.
Ah, yung lasa, hindi ka sabi nga sa, sa, sa Tagalog, hindi kaya-aya.
Hindi namin kagrupo yun.
<laughs>
Opo.
Oo.
Yung hindi namin kagrupo yun. Basta ganito lang po. Kasi may ganito rin na hindi namin ano.
Dalawa yun, na malaki gulong, yung gulong ng pansasakyan.
Hmm.
Hmm, ayun po.
Hindi ako bumibili ron, kahit sa bahay ron sa Del Rosario, dumadaan yun, hindi ako bumibili dahil hindi ko kursunada lasa.
Oo.
Pag ako na may binili na gano'n, dumadaan ako rito, kaya papakarga ng tubig dyan, dahil ko kukuha ng tubig dyan.
Hmm. Pag umaga po, nasa gate three kami.
Ah, gate three.
Punta ako, lipat ako dito pag Tapos pag hapon, minsan dyan kami.
Ayun, nakapwesto rito.
Hindi, dyan minsan, paghapon.
Opo, kay mainiton dito ho. Yung sabihan nga niya ako na ano daw dyan, delinquente daw.
Paghapon niya.
O, dahil alanganin,
Oo.
So, minsan may na-aksidente daw dyan. Kaya lang,
dapat doon, doon mo ipapasok yung kwan doon, oh. Nakapasok ang sidecar doon, oh.
kaso, problema naman, daanan niya.
Wala naman doon
Diyan dumadaan, papasok dyan.
tao.
Oh.
Ba't mo lang naman, gano'n ng gulong ng sidecar niya, kinuha mo, makakarampa rin ng tao.
Na, pwede. Kaya lang baka may ahas.
Hindi.
<laughs> Daming ano, <laughs> daon.
Pag ganyan ang maingay ang kanya, walang ahas yan.
Hmm.
Ah, wala pong ahas.
So ito, bubulabog yan.
<laughs>
Mabubulabog sila. Ito ng ahas, tahimik.
Ah, okay.
Eh,
Salamat po. Ayan, guys. Ay, bumiling tinapay. Ayan. O, diba? Ah. Thanks for watching po. O, saan ka na? Against the light, madilim. <laughs> Ah, diba? <laughs> Hi, guys. Tara guys, kain po tayo ng ice candy. Ayun, guys. Kakain ko lang ng spaghetti. Panghimagas. Ah, may ice candy naman. Ito, avocado flavor daw. Tikman natin kung masarap. Tapos yung isa melon. Okay naman lasa. Hindi masyado matamis pero masarap din. Okay naman. Masarap, malambot. Hindi ano. Mm-hmm. Sarap. Ay, itong sa avocado masarap. Mm. Ah, tigisa tayo ng avocado. Ano ba kayo? Mm.
Sarap. Ano, di ba? Ah, uh, close. <laughs> Sabay kita dyan. Kumain ka na kanina? Sabi namin ito. Hmm. Konti na lang tinda namin guys. Pauwi na kami mga ito. Diba? Ha, lipat kasi kami ng pwesto. Ikot-ikot mo doon. Huwag naman ko naman naglalakad. Naglalakad. Video.
Hmm.
Mamaya pwede. Ay, bibili. Sarap po. Kaya ba?
Ngayon tapos.
Nawak sa ice cream dyan. Nawak sa ice cream. <laughs> Ano? Okay na. Ilang minuto na yan? Ah, five minutes.
Ay bumili. <laughs> Kain ulit ako. Wow. Yes. Hmm. Ah, mm. Ang mahal na ng ice candy ngayon. Hmm. Nung araw, piso lang, ang laki, puno ito, piso lang. Ngayon, no, Diyos ko, konti, konti. Bitin. <laughs> Oh, masarap yung bilog. Ha, ha, ha. Thanks for watching. <laughs> Bye, guys. Watching po.